Kapag kaguluhan ang mamamayani, hindi po mahaharap ang kaunlaran ng bayan.
January thirteen, twenty twenty-five, sa labintatlong venues sa buong Pilipinas, isang tagpong hindi malilimutan ang isinagawa, ang National Rally for Peace na pinangunahan ng Iglesia ni Cristo. Isa ang Ormoc City Stage sa lalawigan ng Leyte sa mga naging venue ng National Rally for Peace. Dito natipon ang marami nating kababayan sa buong Eastern Visayas.
Sa kasalukuyan ay patuloy po na inihahanda ang dako kung saan isasagawa po ang National Rally na pangungunahan po ng Iglesia ni Cristo. Inihahanda po ang kaayusan na magiging traffic para maging maayos po ang pagtungo ng mga dadalo sa malaking pagkilos na ito. At sa kasalukuyan ay patuloy na inihahanda ang mga gagamiting teknikal para po naman sa ikapagtatagumpay ng malaking pagkilos. Bagamat ang panahon po natin ngayon ay makulimlim at may mga manakanakang pag-ulan, pero anuman po ang maging kalagayan ng panahon ay tuloy ang National Rally for Peace.
Ah, yung ka namin sa experience na zero casualty tayo or any injury man lang na yung gun natin dito sa para sa peaceful rally. Pag start na naman, nandito na yung mga ah, mga delegates, meron po tayo nag-roving na mga K nine saka E O D technician para maging well secured talaga.
Masunurin naman po yung ah, ating kapatid na mga iglesia. Ah, at uh, nung nang nagkaroon tayo ng conference, nilatag namin kung paano yung ating security preparation. Tinanong natin yung ating mga representative sa mga kapatid sa iglesia. Ah, tama naman yung binigay nating ah, preparation. So, mistake lang namin na talagang magiging peaceful. Yung nga, uh, mama, peaceful naman yung uh, kasalukuyan na nagaganap na rally.
Bagamat patuloy ang panakanakang pag-ulan sa Ormoc City, hindi napigilan nito ang mga dumalo upang ipahayag ang hinaing ng maraming mga Filipino at ipakita ang lakas ng pagkakaisa para sa kapayapaan.
Ah, maaga po kaming umalis, kasama ko po ang aking buong sambahayan. Madaling araw pa lang po, Ma- ah, andito na kami. Sabik po kaming makarating ng maaga.
Thankful po ako sa dahil naka, nakatugon po ako dito sa kilusan na pinangunahan ng Iglesia ni Cristo, panawagan kapayapaan. Nawa po ito ay madungog, marinig ng gobyerno para po sa ating kapayapaan.
Napakasaya po namin sapagkat naging parte kami ng pagkilos na ito para po ito sa kapayapaan ng ating bansa.
Nagkaroon din ng entertainment show bago pa magsimula ang program proper. Pagdating ng alas kwatro ng hapon ay opisyal nang sinimulan ang programa. Damang-dama sa iba't ibang dako ang sigaw ng damdamin ng maraming mamamayang Pilipino ng paghahangad ng kapayapaan at pagkakaisa tungo sa ikagaganda ng pinakamamahal nating bansa, ang Pilipinas.
Isa po akong Katoliko na nandito sa National Rally for Peace. At naniniwala ako na ang mga labing ninuno sa ating bansa ay magkaisa at unahin ang kapayapaan sa bansang Pilipinas.
Dapat po nilang pagtuunan ng pansin muna ang solusyon para po sa kahirapan. Magkaisa po sila ng desisyon, hindi po magwatak-watak para hindi po lalong maghirap ang ating mga kababayan dito sa ating bansa.
Hangad ko rin po ang magkaroon ng kapayapaan sa ating bansa upang nang sa gayon, lalong-lalo na po sa, pagka, sa panahon ngayon, nalaganap po ang mga kahirapan, po, mga, marami pong mga nagugutom, mga gayon. Kaysa sa po sa inuuna po natin yung mga pag-aaway-away, pagbabangayan, dapat mas inuuna natin ang kapakanan ng ating bansa po.
Hindi naman kami Iglesia ni Cristo, mga Katoliko po kami. Pa- andito kami sumali para lang maipakita, mailabas namin kung ano ang aming damdamin. Hindi lang to sa I N C, kung hindi sa buong mamamayan ng Pi- Pilipinas.
Ayon sa mga otoridad, nasa higit tatlumpung libong katao ang dumalo sa peaceful rally sa Ormoc City Stage. Masaya at maayos ang buong araw ng pagsasagawa nito. Tulong-tulong din ang mga dumalo upang kung paanong malinis nilang dinatnan ang venue ay malinis din nilang iiwan ito.
Pinapalagi ho namin na malinis ang kapaligiran Kasi nga yung Ormoc City ay pinakamalinis na syudad. Kaya pinapanatili namin ang kalinisan ng Ormoc City.
Nadatnan po namin ang venue na malinis, kaya hanggang sa matapos, uuwi din kami na malinis din. Kaya ito kasing tinuturo sa amin.
Nindot sila diri, limpyo, way kalat. Sila ang maglimpyo diri.
Yung national rally nila ngayon ng aktibidad nila ngayon, ay wala naman po silang kalat.
So far, uh, wala pa naman kami nakikita ko naggugulo o nagkakalat.
Proud namin ang iglesia nga malinis itong pag malaking event kagahapon. Iniwan nilang malinis, sir. Walang kalat, malinis ng malinis, walang gulo.
Hindi, hindi nakaabala yung rally nila. Walang nakadisturbo sa ano, sa Ormoc.
So kung ikukumpara po natin sa mga ibang events, para po sa amin mas madali pong i-secure ngayon, mas disiplinado po yung mga tao. Uh, walang untoward incident na nangyayari, uh, very peaceful.
Naramdaman namin na hindi sayang ang aming pagod at effort para maisakatuparan ang gawain na ito alang-alang sa kapayapaan at pag, pagkakaisa ng ating bansa.
Mula po rito sa Ormoc City, Leyte, ako po si kapatid na Eliza Apsay para sa National Rally for Peace Special Coverage.
Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa. Ayusin ang mga problema ng ating bansa. Ang galit ay alisin at dapat magkasundo. Kung payapa ang ating bansa, aasenso nga tayo. Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa. Itigil ang pag-aaway at ang pagkakagulo. Ang galit ay alisin at dapat magkasundo. Kung payapa ang ating bansa, aasenso nga tayo. Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa.